Magandang umaga mga katrabaho. <coughs> Maganda na yung latag ng tiles natin, no? Malinis na rito mga katrabaho. Unti-unti nang gumaganda yung dito sa loob mga katrabaho. At dito pala sa loob ay <coughs> na ano, marumi pa. Ay sa labas, no? And tapos pala, shout out pala sa mga kay Sir Nico at kay Marilu. Yan, pinapatanggal ko muna yung hamba. Di na may sapin ka rin, may saldakin. <coughs> Yan, lahat sila ay <coughs> gumagalaw na, mga katrabaho. Ah, pamuntay, di nila niya pumayang ka. Dito na sila, no? Ayun, ah, bali, gagawin na natin yun sa, sa C R, mga katrabaho. Magpa-plumbing na, ay, wag ano na tayo. Uh, uh, ilalagay na natin yung mga, <coughs> ano natin, <coughs> mga P P R, <coughs> mga katrabaho. Labas muna tayo. <coughs>
Kami na ba?
Katang kwarto ka rin, katang trabaho, bali, ito na yung mag-i-install na tayo rito para makakapag ano na tayo rito, para mabuo na to yung tiles niya, no? Tapos yung flooring, para ma-i-ano na rin siya, ay isabay na rin mga katrabaho. Hmm. Hmm. Dito sa ano natin, sa ginagawa. Yan na yung gagawin natin ngayon, no? Ito okay naman tong mga abang na to. Eh, ito na lang yung dudugtungan na lang natin mga katrabaho. Okay.
Linya ng tubig at saka sa ano, sa faucet ay sa laboratory natin mga katrabaho. Okay, umpisa na tayo para makarami tayo mga katrabaho. Na, idol mo ah! R! Idol mo. Idol na ka eh.
Ay, kaya, na followers kayo.
Ay, idol mo. Idol na ka pala.
Followers kayo.
Ang followers.
Followers mo. Wow.
<laughs> Oh, yan oh, may bunga na yung may manika na, no?
Kita ka may sikat. Palagyan ko lang palabang ko ito bunga na.
Bait. May na naka may na nakawaring may isa may munga nga layan, layan laman.
Oh. Kailangan ko katong mo. Oh, wow.
May munga yung ano ano layan laman. Kaya naman. So may munga yung buri sabihin natin yung laman pa.
Ikaw naman. Ala yung kahit butik-butik lang mo.
Oh. Eh, may munga.
Ikaw naman.
Sa tidwalapin pinuso, ay ano.
Diba?
Ay na, oh.
Wala yung laman yan, hindi ka alam. Yan naman.
Kaya naman, oh.
Kailangan doon, ay pinuso to ako pinuso.
Oh.
At wala na laman.
Ni meto nga luya pa.
Tayo.
Hmm. Pangatas na pala rin kanya rin. No, bala po, mais lang maluto <laughs> na eh.
Gusto doon natin pinuso na eh. Hmm, kaya ko kayo, bap dako lang kayo ni. Ha, dako lang eh. Yan na.
Oh, sila mo ita, kata, yari tali.
Amo, buwan kalikabok mo ito. Saka, hindi ka ako. Pipinggan ko lang yung bata kaya mayari.
Pipinggan niya kanu.
Oo. Oh, diba pinipinggan ko lang ako. Okay, bata na kahit pa magtapuyo.
Na?
Tama ko na po tapuyo.
Oh.
Ay, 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 ay.
Ah, pinapalagyan natin ng ano, basahan.
Yan na po, pinutol na po yung ano, yung tubo namin. Ganyan po magtrabaho si Katrabaho T V. Pulidong pulido. Kasulido. Yan na po, pinutol na po.
Hindi na kaya lilitaw sa floor eh. Hindi na, no?
Hindi na, malayo na po. Malayong malayo na po.
Hindi na. Yan, chinecheck natin lagi yung mga ginagawa natin. Ayun na to.
Mainit na. Kanina pa yan.
Yun na po, inini na po. Sentro mo. Tabingi.
Tabingi.
Hindi na ball. Lalagay mo yan, T. Hindi T yung lalagay mo dyan.
Hindi. Ayan, oh.
Ay, nasakta po. Nasakta po si Katrabaho T V.
Mm.
Ano naman lusot? Hmm. Ang sisi. Tara, pare, pare. Yan ka, sa sulok.
Siya, siya po mismo gumagawa.
Siya po mismo.
Sinasamba niya po. Ano yan? Eh, ito na yung putay na eh. Ne.
Hmm.
Patayin mo na. Ha? Patayin mo na. Okay, mga katrabaho, break time muna tayo. Yan, nagawa na rin natin dito. Makatapos natin ngayon, no? <coughs> Ayan, naglagay tayo ng tansi para dyan tayo magbabase ang ginagawa natin. Okay, tara. Break time muna tayo! Ayan, nakapag-finish na rin dito si Marvin. Nag-finish na sila rito. Tapos si ano na natin yung ano, sa aircon pala, mga katrabaho. Tawagan na rin natin. Ayan, oh. <coughs> Na. Ayan, tara. Kain na muna tayo.
Hindi na ako.
Ayan, mga katrabaho. Ito yung ating ano, supply natin sa tubig. No? Ito yung mga galing sa sa tangke natin. Ayan. Ito yung susupply niya, mga katrabaho. Sa bidet, tsaka dito sa may lavatory. Ito na yon. Ito kaya dalawa to mga katrabaho. Yung isa rito para sa hot and sa cold natin, no? Yung sa ano natin. Ito yung isa, or alin man dito sa dalawa na to. Yung isa rito para sa lavatory, mga katrabaho. No, ito yan. Kung alin man dito sa dalawa, pero karamihan ito yung gagamitin natin. Dahil kasi mas malapit siya, mga katrabaho. Mas malapit dito sa ibabaw ng lavatory natin. Ito naman yung magiging supply lang natin dito sa ano natin, hot, mga katrabaho. Tapos pag naipasok natin siya rito sa hot, lalabas siya rito sa isang linya pa. Ayun. Bali, di pa natin nagagawa. Yun ang gagawin natin mamaya, mga katrabaho. Ayan, ganun na lang ang mga ginawa natin. Gawa nung, dahil nga ito, nakapagitna siya, mga katrabaho, no? Kaya obligado natin siyang sinsilin na malalim para maipasok natin yung mga P P R natin doon. Hindi naman kasi siya pwede rito. Uh, abala itong pinaka tubo natin sa magiging daanan ng tubig natin sa lavatory. Kaya ginawa natin, nagpuro elbow tayo. Tapos dito, ganun din. Kasi kung hindi din tayo maglalagay ng T tsaka elbow, uh, baan natin ng konti kasi yung uh, supply natin sa sa hot niya, mga katrabaho. No? Bali, kaya magiging dalawa yan. No? Ito, dalawa na. Isa yung sa mainit at uh, ano, dito nalalabas yung init ng tubig niya, mga katrabaho. Okay, tuloy-tuloy pa rin ang pag-ano natin, install. Ayusin na natin, no? Para ito makapag-tiles na rin sila rito, mga katrabaho. Itong susuplayan natin, hindi lang natin sure kung yung sa labas, kung okay siya, no? Ayun, pag mag, nagka-aberya tayo dun sa labas, hindi tayo magkaka, ano, problema. Pero dito naman sa loob, wala naman tayo magiging problema dahil, ayan, nakaabang naman lahat yung tubig natin, no?
Para matapos na rin itong tiles na to, itong sa kwarto, ay sa C R, mga katrabaho. Ayan. Okay. Tuloy muna natin para katrabaho, bali, inactual ko na lang muna itong ano natin, no, sa shower. Para hindi na tayo mahirapan mag, ano, mag-install. <coughs> Ayan, bali, naikabit ko na rin yung isa, mga katrabaho. Ayan, o. Bali, ayan, naka-ano na siya. No, dapat pala baliktad yung ano natin. Bali, yung takip niyan, eh, lalayo niya sa ano, mga katrabaho. Bali, ganun din naman yan. Eh, parehas lang naman. No? <clears throat> Ayan yung ano. Ayan, tapos yung supply natin, ito, nakadugtong na rin siya. Ito na yung pinaka-supply ng ating ano niyan, na sa hot and cold niya, mga katrabaho. Ayun na yun, nakahiwalay siya, no, mga katrabaho. Ayan, oh. Tapos ito, dugtungan na rin natin siya para makapag-tiles na rin sila rito. Tapos tanggalin na lang natin yung mga yung nakaabang na yung bukas, patanggal ko na lang sa kanila. <clears throat> Dahan-dahan na lang tanggalin siguro, mga katrabaho. No? Ayan. <clears throat> Okay. Ayan, wala kasing ibang gagawa kundi tayo na dahil wala na nga tayong mga tubero.
Eh, pwede.
<clears throat> Ayan, pwede yan. Kuha ka ng pandugtong. Ayan mga katrabaho, iwanan ko muna to, no? <clears throat> Kunin muna natin yung ano doon, yung abono kay Ma'am Cathy, mga katrabaho. Ayan, nayabang ka na, nayano na rin yung mga tubo natin. <clears throat> Nakalagay na yun. Okay, ito muna tayo doon. Tara. Saglit na lang rin ang mamaya ito. Para lubos-busan kanyang dyan. <clears throat> Na.
Dapat ya
Turan nyo kaya rin.
Tapos, kaliwa mo na ito panyo.
Buhay ito eh.
Ha?
<laughs> Buhay ito panyo ba? Ay kang Facebook.
Oh.
Ay YouTube. Ay ano? Kang...
Anong kay? Tanda terus na.
Oo, kami kibusbos.
Oh, ang kokor mo.
Makadiretso yung metang, diretso lang. Paluan mo bagya ba, bumiyato na.
Ini nakatali na may maklujo.
Ali, paluan mo yung bagya yan. Bakal sume.
Makatali ini lah ya.
Palubakan mo eh. Pero matang price. Lubakan itong babo. Yan mga katrabaho. Flies!
Ano? Oh.
At wala. Kaya may gatang gamit.
Oh.
John!
Sumasanap, sumasanap ba? Wala niyong bibili rin.
Sano?
May bisa may sabaw.
Lubakan mo yung babo. O, tari, sinopar muna kami. Lubos-lubos ako no.
Then gamit ko, pag ikay mo lang, pagkamasan mo lang din. Aran pa yung martilyo po yung kaya.
Yan ba?
O, ayan. Pwede na, uh, sa pandemya. <clears throat> Ayan mga katrabaho na.
Kaya ko mo bigan bay.
Na?
No.
Ha?
Kaya mo mo bay.
Hindi, ako na tayo ko.
Na?
Nakatapos din tayo dito mga katrabaho.
Lalo hindi na ako tanong.
Ito yung dito sa hot and cold natin, itong isa na to mga katrabaho. Ayan. Hot pala, hindi ito yung cold, ito yung hot. No? Yung mga katrabaho nakatapos din. Bukas ay sa Sabado yung isa naman. No? Kahit gagawa ka pa ngayong gabi.
Ha?
Gagawin mo pa yon.
Bakit yun?
Ayan, bali ito yung supply natin dyan sa shower, ay sa hot natin mga katrabaho, itong dalawa na to.
Aha.
Sa hot, oh, hot and cold. Tapos ito yung sa ano natin, laboratory, sa tubig, no? Ito naman yung sa ano natin. Ayan, medyo malaki ko ng konti mga katrabaho. Ayan. Okay na to, pwede na rin siyang i-flooring. Tapos, uh, eh, maka, uh, pag-tiles na rin sila buo. Ito cellphone mo ron, ah.
Oh.
Susiming kayo na ron.
Oh.
Mga kalingon, susiming. Ay, tara. Lagi ko pala pasbulin pa, susige na din. Ayan, nakasusi na lahat mga katrabaho. Ayan, uwian na naman po tayo. Okay. Ayan, uh, malapit na tayo rito mga katrabaho. Yung tinatiles nila George, no? Ayan. Ito, naka ano na. Ito pala yung ano natin, bro, no? Yung dito sa supply nung sa kuryente natin doon sa cabinet, no? Ay, yung, oh, yung dito sa console natin, yung lalagyan natin siya ng ano rito, ng wire or flexible. Dito sa, sa, ano, sa flooring kasi bali magiging ang mangyayari niyan, ipipix na natin yung dito natin, no? Oh!
Wala suset, at wala cellphone ko, ano?
At saka Junior, ay kang George, de Lara niya eh.
Puta na itana.
Nakakamalat ang cellphone mo nga ako kaya ka.
Kasabi-sabi ko pa kaya, cellphone mo ron, patakalingwan niya ako. Oh, wala na masusi ka rin. Alawang ko lang. Yung magiging wire ng supply natin dito siya sa flooring. Kaya obligado tayong magbubutas dito, no, na, na dyan sa may flooring niya. Obligado tayong maglalagay ng kuryente rito. Tapos dito na yung magiging ano natin, yung console, no? Yung naka ano siya rito, di ba sabi mo, gusto mo yung umiikot na lang yung T V. Kaya kailangan natin siyang magawa ng kuryente rito. Dito yung magiging supply natin. Yun naman, maitatago naman natin yung pag nailagay na natin yung pinaka-console natin dito, yung sa T V. No, yung patungan. Huwag mo nang ilak yan. No? Yan lang ang ano natin dito. Kaya pinapaliwanag ko lang para alam mo na sure na yun ang ano natin gagawin. Mamaya siguro i-ano ko sa'yo, isisend ko na lang, no? Ayan, natapos din yung konting ano na lang tayo dito sa sala. Tapos <laughs> ito siguro, <coughs> ipapatiles na rin natin siguro dito yung dalawa rito. Tsaka dito.
Baka mo may magdadala ko pa rin.
O yung ano, susi. O yung susi na rin, yung gamit na rin, no?
Kamu mo.
Wala nang gamit ka ron. Ayan. Okay, mga katrabaho. Ay, hanggang dyan, no, mga katrabaho. Ayan, napaka... Ayan, malinis na tayo rito sa may harap. Dito sa may tagiliran pala. Ano, na, nadamuhan na lahat ni, ano, ni Balag at saka ni, ano, ni J R. Silang dalawa ang naglilinis ngayon. Pinagtutulungan na muna nila. Sabi ko, habang wala silang masyadong ginagawa. Tapos yung dito sa harap din, ayan, nakapaglinis na rin siya, nakapagdamo na rin. Pinapasabay ko na yung hakot, no? Ilalabas na yung lahat ng <coughs> dumi, mga katrabaho, pati yun. No? Para pagdating mo ay malinis na rin tayo rito. No? <coughs> Ayan, konting ano na lang tayo rito. Nanda na yung terrace natin, oh. Dahil na ano na siya, napinturahan na rin siya, may design. Yan, daming ilaw, no? Talagang maliwanag talaga <laughs> yung bahay mo, bossing. Yan, unti-unti na siyang gumaganda. Hindi naman natin talaga siya ma, ano, masasabay na mapapaganda, no? Kumbaga, paunti-unti lang na gumaganda na. Yung tuwalya ko ron, ha, wag niyong ano to. Tuwalya. Oh.
Okay mga katrabaho, at hanggang dyan, magandang hapon po muli sa inyo.